Mga Gawa chapter twelve verse fourteen up to twenty-five. At nang makilala niya ang tinig ni Pedro, sa to ay hindi niya binuksan ang pintuan, kundi nagtakbo sa loob. Ipinagbigay alam na nakatayo si Pedro sa harap ng pintuan, at kanilang sinabi sa kanya, "Nauulol ka." Datapwat buong tiwala niyang pinatunayan na gayon nga, at kanilang sinabi na yao'y kanyang anghel. Datapwat nanatili si Pedro ng pagtuktok, at ang kanilang buksan ay nakita nila siya at sila'y nangamangha. Datapwat siya nang mahudyatan sila ng kanyang kamay na sila'y tumahimik, ay isinaysay sa kanila kung paano inilabas siya ng Panginoon sa bilangguan. At sinabi niya, "Ipagbigay alam ninyo ang mga bagay na ito kay Santiago at sa mga kapatid." At siya'y umalis at napasa ibang dako. Nang mag-uumaga na ay hindi kakaunti ang kaguluhang nangyari sa mga kawal tungkol sa kung anong nangyari kay Pedro, at nang siya'y maipahanap na ni Herodes at hindi siya nasumpungan, ay siniyasat niya ang mga bantay at pinag-utos na sila'y patayin. At siya'y buhat sa Judea ay lumusong sa Cesarea at doon tumira.
At galit na galit nga si Herodes sa mga taga-Tiro at taga-Sidon, at sila'y nangagkaisang pumaroon sa kanya. At nang magkaibigan na nila si Blasto na katiwala ng hari, ay kanilang ipinamanhik ang pagkakasundo sapagkat ang lupain nila ay pinakakain ng lupain ng hari. At isang takdang araw ay nagsuot si Herodes ng damit hari at naupo sa luklukan, at sa kanila'y tumalumpati. At ang bayan ay sumigaw, tinig ng Diyos at hindi ng tao. At pagdakay sinaktan siya ng isang anghel ng Panginoon, sapagkat hindi niya ibinigay ang kaluwalhatian sa Diyos, at siya ay kinain ng mga uod at nalagot ang hininga. Datapwat lumago ang salita ng Diyos at dumami, at nagbalik na galing sa Jerusalem si Bernabe at si Saulo, nang maganap na nila ang kanilang ministeryo, na kanilang isinama si Juan na may pamagat na Marcos. Amen.